Hello guys. So nandito tayo sa taas ng overpass ng Lagusnilan. So tapat ng City Hall. So update ko kayo dito sa tapat ng City Hall sa may Lagusnilan. So malaking improve nga guys dito guys sa Lagusnilan, malapit na matapos. So kunting tiyaga na lang ito. So palagi ko kayo dito update na halos tuwing Sabado ako na dumadaan. So kunting kunti na lang guys, malapit na madaanan ito. So halos kumpleto na. Kaliwat kanan ng lane. So may buhos na ng simento. So malapit na to guys, matapos. So ang kagandahan dito, bago talaga, binakbak nila yung mga dating lumang simento. So binaguhan ng bagong simento guys. Ayun oh. So tapat ng City Hall ito. So dito ako sa taas ng <clears throat> overpass ng Lagusnilan. So tingnan natin yung kabila. Ayan, tingnan natin yung kabila guys. So ganun kabilis. So sabihin natin na medyo mabagal ang paggawa, hindi natin alam. Ang materyales ang siguro ang matagal. So ito tuloy-tuloy ang gawa nila. So kunting-kunti na lang. So yun guys, yung ayun oh, kompleto na halos sa ilalim. Sa kompleto na yung kaliwat kanan na simento. So kunting tiis na lang. Hindi na gaano ma-traffic dito sa ibabaw ng Lagusnilan. So kasi yung mga jeep dito guys, dito lang dumadaan dito sa kabila. Ayan oh. So umiikot sila. So kunting tiis na lang, malapit na matapos. Ayan. Siguro isang linggo na lang na kunting tiis na mapadaan na naman muli dito sa may Lagusnilan. Ayan, so dulo, ayan, dulo na yan. Bubuhusan na lang, pinurmahan na nila na ng bagong mga bakal. Nilatagan nila na guys. So pasalamat tayo sa ating masigasig na mayor, Honey Lacuna, na Talagang binago nila, inayos nila ng mabuti dito sa Lagusnilan ng kalsada kasi daming naperwisyo na maraming na lubak-lubak. So talagang maganda yung ating pag ano sa ating mga mayor na Honey Lacuna. So maraming salamat po sa ating mahal na mayor na Honey Lacuna sa kasama vice niya. Shout out po sa inyong lahat at mga kawani ng mayor dito sa lungsod ng Maynila na patuloy nila na ini-improve nila ang mga kalsada dito sa may Lagusnilan. Hindi lang ito, sa may Luneta, talagang pinagpatuloy na dating ating mahal na mayor na Isko Moreno, si Mayor Lacuna ang pumalit. So pinagpatuloy na rin ang nung di natapos ni ating mahal na mayor na Isko Moreno, pumalit si Mayor Lacuna, Honey Lacuna, at sa mga vice niya, sa mga kawani ng gobyerno. Pasalamat tayo na talagang pinagpatuloy ang paggawa dito sa may Lagusnilan. So malaking bagay ito na hindi maperwisyo yung mga motorista na patuloy na ini-improve nila ang kalsada. Ayan mga guys, so abangan natin, kunting-kunti na lang ito, malapit na matapos. So marami nang mapapadaan dito. So pasalamat tayo. Shout out po sa mga kawani ng gobyerno na MMDA, DPWH, mga sekretary ng DPWH. Patuloy nila ang hindi lang dito sa Kamaynilaan, sa mansulok sa ating bansa, patuloy nila i-improve dito sa may mga kalsada. Shout out po sa mga kawani ng mayor, hindi lang sa mayor dito sa Manila. Shout out sa lahat na Luzon, Visayas, Mindanao at magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. So yan, so kunting tiis na lang, malapit na ito. Ayan. So napakaganda ang paggagawa nila, talagang bagong-bago talaga mga kababayan. So medyo makapal na ito. Makapal na ang pagpalit ng bagong semento na kalsada. So yan, napakaganda tingnan. Ayun, oh. So Hindi natin alam, patungan pa ito ng espalto parang hindi masira yung bagong simento na gawa nila. Ayan oh, tuloy-tuloy ang kahit maulan man, maulan. So ngayon ko lang nakita na di na patuloy nila na ginagawa. Kunting tiis na lang ito, matapos na. Shout out po sa mga ating mga kababayan all around the world, Luzon, Visayas, Mindanao, labas ng mga ating bansa. Shout out po sa inyo lahat. So shout out po sa ating mga bayani na patuloy na nagtatrabaho sa labas ng ating bansa. All over the world, mga ating mga bayani na OFW, mga immigrant na iba-ibang mga profesional sa labas ng ating bansa. Shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi sa mga iba-ibang mga trabaho nyo. Saan man kayo kahit nasa bahay kayo, ingat kayo. So may mga trabaho kayo sa iba-ibang sa labas ng ating bansa, ingat po kayo mga ating mga bayani, patuloy na naghanap buhay at nagtatrabaho. So yan, patuloy ko kayo dito i-update. So abangan natin mga kababayan dito sa may <clears throat> Lagusnilan na malapit na matapos ang paggawa dito na bagong gawa. Talagang binakbak nila talaga na yung pinalitan nila yung mga kababayan yung mga lumang mga espalto, mga semento. So bago na ito. So abangan natin mga kababayan. Ayan, napakaganda ito pag natapos. So dito sila dumadaan banda. Ayan, umiikot sila sa may top. So malayo ang iikutan nila. So nagkabulbuhol ang traffic dito sa may gilid ng Intramuros, sa may, ayan, oh, mga kababayan. So yan, dito lang po ang aking video. So abangan natin ang kailan ito matapos. So pinakita ko na sa inyo yung kabila. So itong dulo, papuntang Luneta ito. So Luneta hanggang Pasay, patungo yan. So itong kabila, patungo ng Divisoria. Ayan, patungo ng Divisoria, Quiapo, Monumento. So Cubao, ayan, patungo yan, paakyat. Ito naman kabila, itong gawin ng kaliwa.
Patungo dito, papuntang Pasay. So malapit na lang, kunting tiis na lang mga kababayan. So abangan natin ang sa gawa nito na matapos, malapit na matapos, kunting tiis na lang mga kababayan. So yung mga motorista, tuwang-tuwa ito dahil bago na ang simento dito sa may Lagusnilan. So shout out po ito, tapat ng City Hall. Muli magpasalamat tayo sa ating mahal na Pangulo, Mayor Honey Lacuna at sa Vice na at mga sekretary niya, mga kawani ng mayor dito sa lungsod ng Maynila. Shout out po sa inyo lahat. At muli, maraming salamat po sa inyo lahat. At patuloy natin update ang mga improvement dito sa Maynila. Ayan. So shout out po sa ating mga mahal na Pangulo, BBM, Inday Sara, Vice niya. Shout out po sa inyo lahat. At magandang hapon. So muli po, huwag nating makalimutan na palagi tayo magdasal, na tayo ay malakas pa habang may buhay pa tayo. So huwag nating kalimutan palagi tayong magdasal sa ating Panginoon sa kahit nasa bahay tayo o lalo na sa labas ng ating katahanan. So palagi tayo magdasal na sa ating Panginoon na patuloy tayo na bigyan ng lakas ang ating sa ating pangangatawan. God bless, God bless you all sa inyo lahat. God first.